Tayong mga Pilipino, mahilig tayo sa mga handaan o anumang okasyon na meron tayong pagsasaluhan. Lalo na ngayon na nalalapit ang holidays, ngayon pa lang ay pinagpaplanuhan natin kung ano ang mga ihahanda natin sa ating mga hapagkainan. Bukod sa mga pagkain may putaheng karne, hindi dyan nawawala ang mga gulay at prutas. Kaya ngayon, nandito tayo sa Balintawak Market. Ang Balintawak Market ay isa sa mga dito sa Manila. Tinatawag din itong trading center o bagsakan ng mga agricultural produce.
Ang susuriin nating gulay at prutas ngayon ay snap beans, carrot, repolyo, melon, watermelon at pineapple na mayroong Philippine National Standards. Para sa ibang Philippine National Standards, maaari niyo pong i-visit ang aming official website gamit ang w w w dot b a f s dot d a dot gov dot p h.
Dito sa fruit section, mapapansin niyo na halos pare-parehas ang mga paninda nila. Kaya sa pagpili pa lang ng stall, medyo challenging na. Ngayon, nandito tayo sa stall ni Ma'am Lizelle at kita niyo naman na marami siyang mga prutas. So, diba sa bagong taon, naghahanap tayo ng mga prutas na bilog. So, sakto, dito meron tayong melon, meron din tayong watermelon at pinya. So, tanungin natin si Ma'am. Ayun, Ma'am Lizelle, ah, matanong ko lang po kayo, paano po kaya tayo, uh, ano po yung mga tinitignan natin na para masabi natin fresh at mataas yung quality, for example, dito po sa pinya?
Yung pinya, kailangan ano, fresh yung kwan niya, fresh yung balat niya, tapos hindi siya nangingitim para masabi mong fresh siya, tsaka bagong ani.
So, bagong ani lang po itong mga pinya na to.
Hmm.
So, sabi ni ma'am, para masabi nating fresh yung pinya, dapat uh, maganda yung makin, uh, maganda yung balat at hindi siya nangingitim. At si- dapat masiguro, masiguro din natin na uh, bagong ani yung mga pinya. So, ayun ma'am, paano naman po sa mga uh, melon po natin?
Sa melon, kailangan yung medyo green pa siya para hindi mabilis mabulok kasi pagka dilaw na siya, tapos may mga lamog, mabilis mabulok. Kailangan ganito siya para fresh.
Ah, okay. So, sa melon naman, dapat kapag hinawakan mo, walang mga lamog na part. And dapat green pa yung bibilhin mong melon kasi ibig sabihin nun, uh, hindi pa siya mabilis mabulok. Ayun ma'am. So, last po, meron po tayong mga pakwan. So, sa pakwan po, ano naman po yung tinitignan natin?
Mm. Ganun din, yung balat niya makinis, tapos walang mga lamog. Kasi malayo pa ito galing, pinanggalingan eh.
Ah, okay po.
Ah, kaya kailangan makinis siya, wala din mga lamog para may stock sa bahay.
Ayun. So, sa pakwan naman daw ni ma'am, so dahil malayo pa yung pinanggalingan nito, uh, make sure daw po natin na makinis yung balat and wala ring mga lamog na parts. Ayan. Para um, yung mapupunta sa ating pakwan is alam natin talaga na fresh and high quality. Ayun, ma'am. So, uh, maraming salamat po, no? Ayan, so, uh, yun po yung mga kailangan natin tandaan pag mamimili po tayo ng pinya, ng melon at pakwan. Excuse po. So, nakita ko po bumili, kayo, bumili kayo dito sa stall ni Ma'am Lizelle. So, pwede po kaya malaman ko ano po yung mga pinamili niyo?
Mm. Ah, ito yung mga pinamili ko. Um, kasi favorite ng nanay ko, yung papaya and pinya at saka melon.
Papaya?
Ito yung mga pinamili ko ngayon.
Okay, ma'am. Ma'am, ma, pwede, ko, pwede po kayo kayo matanong sa pinya?
Ah, sige.
Ayun po. Ayan, ma'am, sa pinya, ano po kaya yung uh, basihan nyo? Ba't ito po yung pinili niyong pinya?
Um, sabi kasi kanina sa, tinanong ko kay Ate Lizelle kung bagong ani. So, titignan mo yung balat niya, if fresh ba siya.
Mm.
And titignan mo rin kasi minsan makikita mo naman sa prutas kung mabilis na tong mabulok. So, ang pinili ko is yung medyo hilaw-hilaw pa para kahit abutin siya ng um, one week or ano, pwede pa siyang makain.
Mm. Ah, sa uh, melon po kaya, ma'am? Pwede po kaya? Ayan, sa melon.
Some,
Bakit po kaya ito yung pinili niyo melon?
kasi may, balak namin mag melon juice. So, um, nakita ko siya, fresh naman siya kasi um, pag sa melon naman kasi kailangan pipiliin mo yung yung kutis din niya kung maganda.
Oh.
Tapos minsan inaamoy ko siya kung mat- matamis siya. Maaamoy mo siya yung mabango, mabango siya.
Ano, ano pong, ano pong amoy na mabango?
Tapos Gi- Kinakatok ko siyang ganon. So, malalaman mo na bago yung prutas.
Ano, pag kinakatok po, ma'am, ano pong, ano pong indication niya para fresh?
Um, yung, kasi pag ano, masyadong lamog, di ba masyadong malambot na yon.
Mm.
So, malapit na siyang masira. So, kailangan mo na siyang kainin.
Ah, okay.
Pero kung gusto mo siyang magtagal sa ref or hindi nyo agad makain, yung medyo matigas yung pipiliin mo.
Okay. Ay, ma'am. Ma'am, excuse po. Um, napansin ko po bumili kayo ng gulay dito, no? Ma'am, ano po yung mga pinamili po natin dito?
Ah, bali repolyo, carrots, tsaka beans, bago.
Repolyo? Ah, okay po. So, ano po bang lulutuin natin mamaya?
Chop suey. Chop suey sana.
Chop suey? So, top. Ah, okay.
Pandagdag lang.
Ah, pandagdag na. So, ayun ma'am. So, bumili po tayo ng repolyo. Ano po kaya yung mga tinitingnan natin na karaniwan sa repolyo para masabi natin fresh and high quality yung repolyo?
Oo. Kailangan berde pa, tas firm.
Berde?
Yung pag hinawakan, matigas-tigas pa yung head.
Firm. Ah, oo nga, matigas nga.
Yung, oo, matigas. Tsaka walang pasa.
Walang pasa. Ano po bang itsura ng pasa, ma'am?
Yung parang, ito kasi maganda eh. Yung may itim.
Ah, basta malinis, kung walang itim-itim.
Wala masyado. Malinis. Ah, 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 ay, walang itim-itim. Tsaka yung basa na merong uod minsan.
Ah, walang basa. Ah, okay. So, kailangan pag sa repolyo, buo yung ulo, tsaka matigas, and dapat malinis yung outer covering niya.
Yun. Oo. Mm. Oo.
So, ganun po yung pagpili natin ng repolyo.
Oo.
Um, how about naman po, ma'am, sa carrots? Sa carrots po kaya, ma'am? Ano po yung tinitingnan natin?
Ganun, ting, pagtingin ko, ganun din. Dapat sa ano, mm, yung walang pasa, hindi, hindi tulad nito, may ano,
Ah, okay. So, wala dapat damage.
oo.
So, ito may damage. So, X na to agad.
Oo.
So, dapat, ano po, ma'am, malinis?
Malinis, tapos, ah, maganda yung kulay.
Opo. Maganda yung kulay. So, dapat matingkad na orange po siya.
Oo. Oo.
So, unlike po, ito.
Matingkad ng orange di tulad nito. Unlike nito, oo.
Okay po.
Tsaka dito, masyado malaki din.
Opo, masyadong malaki. So, kapag carrots, malinis. Ayan, walang damage.
Oo.
And lastly, ma'am, sabi niyo po bumili po kayo ng Baguio beans. Pag Baguio beans po, ano naman po yung tinitignan natin?
Ang tinitingnan ko dapat ah, buong-buo, tas walang Walang itim-itim minsan eh, yung parang luma na.
Ah, so,
Teka. Tsaka putol, minsan yung iba. So, kailangan buo siya.
buo.
Tapos wala, hindi parang lanta. Parang gano'n.
Okay, hindi parang lanta.
Oo.
So, para masabi nating fresh, so dapat buo siya. So, dapat walang cuts, any cuts doon sa pag...
Oo, yung ganyan. Yan, i- dapat iwasan to.
Ah, so, iwasan natin yung may mga sira, kumbaga.
Oo.
So, dapat mamimili tayo ng buo at mukhang, mukhang fresh na hindi lanta.
Oo. Oo.
Okay po. So, ayun po ma'am. Sana po, ah, sarapan niyo po luto niyo, no? Ayan. So, maraming salamat po ma'am sa pag-interview po sa amin.
Salamat.
Narito pa ang ilang characteristics sa pagpili ng quality snap beans at iba pang kaparehas na gulay. Dapat sariwa ang itsura, hindi lamog, malinis at walang dumi sa balat, mura, malambot at buo, nasa tamang laki depende sa variety, walang hiwa o sugat, walang damage na sanhi ng insekto o sakit, at maganda ang kulay. Kapag tayo naman ay bibili ng carrot sa palengke, siguraduhin ito ay natrim ng maayos, matigas, malinis, maganda ang kulay, makinis-kinis ang balat at walang damage. Para naman sa repolyo, kailangan ito ay malinis, wasto ang pagkakatrim, matigas ang ulo, sariwa at walang depekto. Dumako naman tayo sa mga prutas. Kapag tayo ay namimili ng pineapple o pinya, suriin natin ito kung ito ay sariwa ang itsura, nasa tamang gulang at tigas, walang bulok o damage na sanhi ng insekto o hayop, at walang dumi sa balat. Para sa melon, kailangan na ito ay nasa wastong gulang at buo, may katamtamang tigas, hindi sobrang hinog, malinis, walang bulok, walang damage na sanhi ng peste, walang amag o sakit, walang lamog, at walang hindi kaaya-ayang amoy. Kung gusto natin naman ng may kalidad na pakwan or watermelon, siguraduhin natin na ito ay nasa wastong gulang, hindi na sobrahan sa hinog, buo, katamtamang tigas, maganda ang porma, walang bitak, malinis at walang dumi, walang damage na sanhi ng mga peste, walang kakaibang amoy or lasa, at sariwa ang itsura.
Para sa karagdagan detalye at impormasyon, magpunta lamang sa B A F S website upang i-access at ma-download ang mga Philippine National Standards.